Hey guys, ayan guys, nandito tayo ngayon sa Pampanga, ah, Angeles. Ayan. Dito tayo sa resort, dito yung meeting place namin. Ayan. Tayo ngayon. Ito yung meeting place guys. Ayan yung mga tropa natin, nag-aasikaso pa. Mga kapatid natin. Maliwalas dito guys. Ayan. Doon tayo magmi-meeting mga kapatid. Ayan. Mag- Magba-vlog ka muna. <laughs> Guys, ang ganda ng tanawin dito. Sarap ng hangin. Ayan. Ayan, masarap talaga pag makauwi ka sa probinsya.